Kamusta mga babae? Tingnan natin kung ano ang meron kayo.
May asul na hababuba si Julie at si Brittany. Ay naku! Isang nakakakilabot, nakakadiring ipis sa loob ng lollipop. Diyos ko! Brittany, tumigil ka! Hindi mo ito matatakasan. Isa itong hamon, pero may ipis doon. At baka buhay pa ito. Natatakot ako. Subukan natin ng kaunti. Apakasarap nito. Gusto ko ito. Julie, masarap ito.
Sige, tingnan natin kung ano ang meron ako. Ang blue gum ay hindi pwede maging masama.
Subukan natin at alamin.
Kamusta?
Tingnan mo kung gaano kahaba.
Oo nga!
Paalam.
Gusto ko ito!
Ako! Kinain ko ba ito? At! Wala. Malaki ang pamilya ko. Oh?
Ang sarap! Magpapalobo ako ng malaking bula. Tingnan mo, Brittany!
Mayroon kang bula. Ipis. Tama?
Naku! Wala na ba siya?
Ano ito? Ano ito?
Akin ang lahat! Bangungot! Kunin mo ito mula sa akin! Oh, nakakainis! Nakatakip ito ng...
Mananatili ako kung sasabihin mo sa kanya na mag-isip.
Hmm? Ang kakaiba? Oh, Julie? Hi! Wow! Tignan mo yan. Tara na gawin natin to.
Kinang.
At may marmalade na mga mata at sprinkles ako!
Ano ito?
Ang galing! Gusto kong subukan ito agad. Sino ang mauuna? Sige, ikaw na, Brittany. Ang cute ng lip gloss ng Barbie na ito. Gusto kong subukan!
Oh, ang sarap nito.
Tingnan natin kung paano ito titingnan sa mga labi ko. Astig! Pwede ko nang halikan ang lahat ngayon. Julie, isang matamis na halik para sa'yo.
Ano?
At ngayon?
Gusto kong subukan ang matatamis na sprinkles. Mukhang ang sarap. Pwede ko pa nga itong paglaruan ng kaunti. Ayos! At ngayon, ibuhos natin lahat ng sprinkles sa plato. Kamusta?
At ngayon, oras na para isawsaw ang ating labi doon.
Wow, Julie! Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, napakaganda. At ngayon, maaari ko nang kainin ang lahat.
Gusto ko ito! Ano ang ginagawa ni Julie? Halika, tikman mo ang iyong mga candy. Tama, subukan natin ito. Mukhang astig. Hindi ko gusto ang aking mga mata. Oo nga.
Kapayapaan!
Narito na ang bote ng asul na sprinkle.
Oh, tingnan mo yan. Nasa plato ko na lahat. Bababad natin ang mga mata dyan. At subukan natin. Oh, tingnan mo yan. Sobrang sarap nito. May berry gel sa loob.
Sige!
Kahanga-hanga. Ah, iyon ay perpekto. Ngayon, oras na para uminom ng likidong candy mula sa mga tubo. Ang sarap! Gusto ko ito. Maaari na tayong magpatuloy. Ano ang nasa ilalim ng iyong klosye? Buksan mo ito! Wow! Meron akong Mentos. At napakalaki nito! Gusto ko nang subukan ito kaagad. Buksan natin ito.
Oh. Ano? Kinukuha namin ito at isinusubo sa aming mga bibig.
Oh, ang galing niyan!
Masarap ang Mentos. Brittany, ano ang meron ka? Wow! Isang drinking hat! Ang astig nito! Julie, ano sa palagay mo? Pink na Coke ito. Hindi ko pa ito nasubukan dati. Ilalagay natin sa mga gilid. Binubuksan ang mga lata. At ilagay ang straw doon. At ngayon, oras na para subukan ito. Talagang kulay rosas ito! Ang galing! Oh, Julie, gustong-gusto ko ito. Pasensya na, iinumin ko ito mag-isa. Talaga?
Walang oras! May naisip ako. Pwede mong lagyan ng ilang Mentos ang libro niya.
Siguradong magsisimulang bumula ang inumin.
Gagawin natin.
Tingnan natin kung paano siya magre-react.
Ano ito? Oh, nagbubula ito ng sobra! Hindi ko man lang... Julie! Oh, ngayon si Julie ay natakpan ng coat. Pasensya na. Pero nakakatawa yon. Buksan mo muna! Magaling! Tingnan natin. Nagsabog si Julie ng candy. Subukan natin ang isa. Alisin ang balot.
Hindi ko alam ang gagawin.
Ang tamis! Gusto ko talaga ito. Masarap! Yum! Ngayon, tingnan natin ang kawali na ito. Wow!
Hindi ito totoo.
May masim na tsokolate.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Alam mo ba, pwede tayong kumain ng candy at gel sabay. Gagawa ako ng cake na gawa sa marmalade at maasim na gel. Siguradong napakasarap nito! Ilang layer!
Kung tutuusin.
Hindi na ako makapaghintay na subukan ito!
Astig!
Sarap. At nakakalungkot talaga ito.
Tian!
Maligayang pagdating. Salamat.
Julie, ano ang meron ka? Alamin natin ngayon.
Wow, ang astig tingnan.
Oh, ito ay candy ng nerds. Ilabas natin!
Oh, ang ganda!
Buong buo ito. Subukan natin!
Ano?
Oh, ang sarap nito! Amuyin mo, buddy. Hayaang malasahan niya ang aking maasim na gel. Ibubuhos ko ito dyan. Huwag mo lang ipagsabi. Tingnan natin. Sa tingin ko, tama na yan.
Usap!
Oh, hindi ko kaya. Bakit ang asim? Ano? Nakakatawa yon.
Hindi na ako makapaghintay na malaman kung ano ang meron tayo ngayon.
Wow! Meron akong asul na toilet at isang lollipop. Subukan natin ang Chupa Chups! Oh, asul at masarap ito!
Interesante.
Ngayon, gusto kong subukan ang pulbos na ito at...
Tikman mo ang iyong tsaa. Sa loob ng banyo, nag-aabot ng tips sa Chupa Chups.
At subukan ito. Oh, ang sarap! Gustong-gusto ko ito.
Nadudulas ako.
Brittany, bakit ka nakatingin sa akin?
Gusto mo yan?
Kita mo.
Tara na.
Maganda. Ano? Hindi maaari. Kailangan mong buksan yo. Sige na, Britney. Gawin natin ito. Ako rin ay isang Chupa Chups. Tingnan mo yan. Hugis sing-sing ito.
Ano ang ginagawa mo?
Ang hirap noon, pare.
Kahit kailan.
Nagawa natin ito. Ngayon gusto kong subukan ang gel na ito. Mukhang maganda.
Ibig kong sabihin, para bang...
Napakalinis!
Ayun. Pipisilin ng kaunti sa ibabaw at panahon na para subukan ito.
Gusto mo?
Nakakamanghang sarap nito kasama ang lollipop!
Panahon na para sa bagong merienda. Ano ang meron ka? Oh, nakakain na papel at matamis na gel.
Alam mo kung ano?
Subukan mo.
Literalmente.
Julie, simulan mo na.
Tigaw siya sa...
Ang ganda-ganda!
At masarap ito. Nam-nam! Britney, kamangha-manghang bata.
Wow, Troy!
Napakaganda at matamis.
Tagumpay tayo.
Kamangha-mangha. Napakasarap. Ano ito? Teka, papel na nakakain ito.
Thomas.
At alam ko na ang gagawin. Iguguhit ko ito. Tingnan mo ang ngiting ito. At ngayon, subukan natin ito.
Ang sarap. Hindi ko makita.
Mahilig ako dito. Ano ang dapat kong gawin? Tama, may maganda akong ideya. Makakagawa ako ng papel na eroplano. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. At lumilipad ito. Joey, saluhin mo.
Ano?
Hindi! Naku, ano? Wala na akong papel? Pero hindi ko man lang nasubukan. Sa totoo lang, may naisip ako. Pwede mong ibahagi ito sa akin at maglaro tayo ng tic-tac-toe gamit ang ating gels. Kung sino man ang manalo ay makakakuha ng edible paper. Aba, cool na laro ito! Gawin na natin ito. Hindi ko ibibigay sa'yo ang papel ko. Sige, gawin natin ito. Oh, oo! Panalo ako! Ibig sabihin nito akin na ang papel ko. Kainin natin lahat. Ang galing ng gel mo. Hindi ba magaling?
Hindi ko na lalaruin si Clemens.
Oo nga. Sino ang mauuna? Pumili na kayo agad, mga babae. Ayan, nanalo si Julie. Well, ito ay parang soda o juice at isang baso na gawa sa marmalade. Tingnan natin ito.
Talaga?
Oh, ito ay napakasarap. Nagustuhan ko ito. Britney, ipapakita ko sa iyo ang isang bagay na talagang astig. Mayroon akong nakakain na baso. Pwede akong magbuhos ng juice diretso dito. Tingnan mo yan.
Wow, ang sarap!
100. Malinaw.
Teka, oras na para buksan mo ang iyong cloche.
Kailangan
Tama.
Ano?
Wow! Mayroon din akong basong jelly at sumasabog na caramel. Buksan natin ang pakete at ibuhos ang lahat sa baso. Para bumula ito, kailangan ko ng likido.
Ano ang ginagawa?
Julie, pakiabot naman. Ano, gusto mong kunin ang juice ko?
Salamat.
Kahit na, alam mo, kaya ko tong kunin. Hayaan mo nga ko na ang magbuhos.
Oh, ang galing, Britney!
Pwede bang makahingi ng kaunting pumuputok na caramel mo? Ano? Pakiusap! Yehey! Wow! Tingnan mo yan! Bumubula! Maginuman tayo!
Paano?
Ang sarap! Ngayon gusto ko nang kainin itong baso. Sulyap! Talagang nagustuhan ko ito, Brittany.
Magaling.
No, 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 no!
Handa na?
Ang bola? Oo nga! Salamat sa panonood. Huwag
Para magsimula sa isang bagay, gusto ko ng matamis na jelly. Gustong gusto ko talaga ito.
Yan na ba lahat? Madali lang yan. Kakailanganin ko ng bote ng paborito kong soda. Santa ay angkop na angkop. Nako, gustong gusto ko ito. Subukan muna natin.
Ang sarap!
Sunod!
Gagamitin ang pulot po.
Nakahanga-hanga.
Oh, mahal ko lang. Ang tamis.
Ito ang unang beses na nakita kong lasing si Honey.
Aligan natin. Wala tayong...
May natira pa? Oh, well.
Kaya, talaga? Basta...
Isang patak? Pero ayos lang yan. Makakahanap naman ako ng pulot sa gubat, tama?
Narito ako. Aba.
Sana hindi gustong maghiganti ng mga pukyutan sa akin. Ano? Hindi! Hindi! Lumayo ka, please! Gusto ko lang ng honey ninyo.
Eh, hindi mo ipinagbili.
Halos nakakarakas. Ang salad is, nadala ko pa rin ang pugad dito. Ano? Maraming matamis na honey dito. Ang natitira na lang ay ihalo ito sa Fanta. Oh. Hindi ko na kailangan ang bahay pukyutan na yon. Ang kailangan ko lang ay hubugin ito. Or magkakaroon na ako ng jelly. Ilagay ito sa refrigerator hanggang sa magyelo. Habang kaya ko, maglalaro ako sa telepono.
Sa tingin ko, gagawa ako ng jelly mula sa mga berry. Para gawin ito, ilagay ang mga sariwang berry sa malaking bote. Pero, syempre, hindi lang yan. Talagang gusto ko ang ideya ni Quentin na gumamit ng pulot, kaya't gagawin ko rin iyon.
Ah, basta ibuhos lang ang pulot lahat.
Nako.
Ang mga berries, siguradong magiging napakasarap nito. Oh, pagod na ako. Halos nagawa ko na ang pinakamasarap na jelly. Ano ang mahal ng lahat ng tao sa planeta? Siyempre, Skittles. Bakit hindi pasayahin si Emily gamit ang jelly na may masarap na mga candy na ito? Para gawin ito, kailangan ko lang punuin ang bote ng mga candy na ito.
Shiri bracelet na may yayon sing kulay dahil mas ginay si gelong brain. Blue ang susunod.
At lahat ng kulay ng bahaghari.
Tamo? Aalis na ako.
Ngayon na. Talingastuwi bazo. Resilient rate zarish yung kumukulong tubig. Hakshu sa gibos yung nabong likido sa mga Skittles na candy.
Sige. Kahanga-hanga, ang kay isip wala.
Eh, hindi.
Upang hindi ang refrigerator ko. Upang pumunta ay maaaring gumamit ng likidong nitrogen.
Ano to? Isa itong cool na bagay. Ah, marahil to ay talagang gumagana ng cool. Okay, nag-refresh na ako. Oh, iyan pala ang kailangan mo. Salamat, Chef. Tapos na tayo. Bon appetit, wow! Sa wakas, ang jelly ay isang mahusay na ideya. Mahal ko ito. Napakasarap at matamis. Sobra yata ngayon. Subukan natin ang jelly ng Lola. Ginawa niyang hinog na berries.
Umalis mula sa pagtakbo. Pero paano? Imposible ito.
Pisilin sila. Mga libro lang ito, kaya hindi ko kailangan ng ganong jelly. Oh, mas gusto ko ang Skittles Candy Jelly. Napakaganda. Marahil ito ang pinakamahusay na kinatawan ng lahat ngayon. Wow, gustong-gusto ko to. Ito ang panalo.
Talaga, hindi lang basta-basta ang paghirap ko.
Ikaw. Salamat! Gusto ko ng malaking Oreo ngayon. Gaya nito. Magagawa mo ba ito?
Madali lang. Una sa lahat, kailangan ko ng isang attaché case kung saan ko itinatago ang mga reserba kong ginto na tsokolate.
Bakit ako?
Pakiramdam ko ako'y gumagalaw.
Ang alam mo si Sumanwi sauce, yun mga. Dudurugin ko itong tsokolate sa maliliit na parisukat, pagkatapos ay tutunawin ko ito hanggang maging likido dahil kailangan ko ng likidong tsokolate.
Pasensya na.
Hawa! Tapos na! Perpekto! Kasunain, hanakana, Crazy Aries. Kaya isipin professional na kusinero, kayang-kaya ko ang ganitong klaseng abala. Kailangan mong ibuhos ang tsokolate sa hulmahan ngayon. Nako!
Napakasakit! Napakainit! Naku naman! Ano ang itinuro sa'yo sa culinary school? Kailangan mong gumamit ng mitten. Bukod pa rito, mas simple lahat. Kumuha lang tayo ng karaniwang masa at nest na may kakao. Pagkatapos ay minamasa ng mabuti at iniikot sa maliliit na bola. Ganun lang. Ah, tingnan mo ang mga gandang ito. Haha! Perpektong bilog ang hugis! Ngayon, ilalagay natin ang mga bolang ito sa waffle iron, kung saan idiin natin ng maigi. Ah, at ngayon, tingnan mo itong nakakagigil na waffle. Sobrang perpekto. Oh, Quentin, anong nakakatawa?
Narki wazayo. Zero ordinaryong Oreo.
Sa palagay ko
Lutin MR ito lang kunin. Sobra-sobra naman. Ang chumag sinansiyaw on sinpag sibarila. Tigo na sa kang magmadali.
Lang. Isa lang. Okay? Para kay Emily, di ba?
Ang reservoir.
Ang lasa ng cream sa loob. Perpekto. Siguro isa pa? Oh, ang sarap. At isa pa. Gustong-gusto ko ito.
Diyos ko. Siyempre, hindi eksaktong Oreos, pero may nagsasabi sa akin na matutuwa si Emily sa aking Oreos. Sa halip na karaniwang krema, lahat ay mahilig sa peanut butter. Mukhang masama. Perfecto.
Well, meron akong chocolate bar. Dito ko itatago ang isang layer ng tsokolate.
Krema.
Perfecto! Didekorasyonan ko ang cookie gamit ang parehong rosas na tsokolate.
Para magmukhang mas parang classic na Oreo.
Perfecto.
Isa pa, tapos na... Quentin, sobra na ang laro mo. Pwede bang tigilan mo ang pagkain?
Kinain ko ba ang lahat? Nakakatakot! Paano nangyari iyon? At ano ang dapat kong ipalit doon?
Sorbet na kinainan ko?
Buti, may mga cookies pa.
At Nutella.
Napakasarap. Ang tinitira na lang ay ikalat ang mga cookies. Basta pahiran ang lahat at isara ito gamit ang isa pa.
Idinagdag sa pagitan ng pato. Bagay doon.
Ano? Perfecto.
Handa na kami. Bon appetit, Emily. Wow!
Ang laki ng chocolate chip cookie! Gusto ko itong kainin agad-agad!
Ano? Ito ay perpekto. Pero, teka, bakit hindi ako makakuha ng isa pang kagat? Ah, masyadong matigas. Ayoko nang subukan. Oh, ano ito? Oh, mukhang gawa ito ni Lola. At may mani sa loob. Masarap!
Guys, Malen, hindi ito Oreo, kaya...
Ano ito?
Wow, may pink na palaman. Alright, humahaba ito. Oh, wow, makakagawa pa ako ng bula. Ang galing. Quentin, binabati kita sa iyong pagkapanalo.
Talaga? Nung naglakad-lakad ako.
Sa cream.
Ngayon, gusto ko ng mas seryoso. Sa totoo lang, gusto kong kumain ng sandwich.
Madali akong makakain.
Gawin mo yun? Kunin natin lahat ng pinakamasarap na bagay. Strawberry jam, Nutella, at tsokolate.
Gayunpaman, may hindi gumagana. Oh, Quentin, matutulungan mo ba ako?
Madali lang yan, Lola. Strawberry jam mo ba ito? Gustong gusto ko ito. Kailangan kong kumain ng marami nito.
Ay, halika na. Kailangan ko yan para sa sandwich. Ibalik mo sa akin. Sige, gaganti ako sa'yo. Kailangan nating gumawa ng chocolate sandwich. Aba, maganda yan. Masarap din ito at napakasarap. Kailangan mong ibuhos ang base ng tsokolate sa tinapay at ikalat ito ng maayos. Pagkatapos, takpan ng isa pang piraso at mag-drawing ng cute dito.
Oh, meron yung naising band out sa tingnan mo, so cute ba ito? Bukod pa rito, humiling si Emily ng normal na sandwich, hindi matamis. Mag-uumpisa ako sa keso. Una, kailangan mo itong ipulupot sa chipstick. Perfecto! She throws, something gonna make a daddy and tingly. My crumb you know, cool. Sound wise, dot record ka ng baming tumpok sa may gulay na keso. Tanggan mo na.
Bubudburan ko ang tinapay. Pagkatapos sa karamang ko ng sandwich ng isang piraso.
Ah, perfecto. Correct mo, boy. Suot, gigusi ang babaralista kalan. Maluto ito ng sandwich sa loob ng ilang segundo.
Oh, hana na!
Oh! On how was the righteous now throw a mukha ng alon at syempre sa isang salad.
Ay, kita mo.
Nakaka-boring. Mas maganda ang akin. Ikaw ba?
Handa ka na ba? Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Gagawa ko ng sandwich gamit ang kahit anong makita ko. Wala akong pakialam. Oh, ang karne.
Ang bagay ay dapat nandoon.
At painitin ko ito gamit ang plancha. Tama. Nasaan na yon? Ah, heto na. Ito ang mas mabilis na paraan. Ay, init. Ano ngayon? Ang tagal mo nang ginagawa yan at ako, handa na agad. Ano? Ay nako! Nasunog ko ang tinapay. Pasensya na, Emily.
Oo, hindi ko nasusubukan yan mukhang...
Sino ang nakakadiri?
Mas gusto kong magkaroon ng sandwich mula sa chef sa tabi.
Ang astig nito. Wow, at kung paano humahaba ang keso. Gustong-gusto ko ito. Subukan natin. Oh, ang sarap!
Sige.
Gusto ko ang kesong ito.
Ang natitira na lang ay subukan ang mga cute na sandwich mula kay Lola. Mukhang sila ang pinakamaganda. Oh! Ang sarap niyan, Lola. Ang galing. Gustong-gusto ko ito. Oh, congratulations sa iyong pagkapanalo. Panalo ka!
Alam ko na gusto mo ng apo na babae.